Ate Bebang, tahan na! Huwag ka nang umiyak! Bigbird, nasaan ka na? Miss na miss na kita! Kawawa naman si Ate Bebang! Namimiss niya na si Bigbird! Ay aba, si Bebang tsaka si Emily yun ah. Umiiyak. Bakit kaya? Bebang! Bebang, ano nangyari? Bakit ka umiiyak? Iska, si Bigbird ko, nawawala. Hindi ko siya mahanap. Ano? Paano nawala si Bigbird? May kumuha ba? Kasi Ate Iska, nag-donate kami ng mga laruan kahapon. Tapos si Bigbird, nakuha ata ng mga bata. Kaya ayun, nawawala siya. Ganun pala yung nangyari. Nakuha si Bigbird ng mga bata. Iska, tulungan mo ko. Hanapin natin si Bigbird ko. Miss na miss ko na siya. <laughs> Sige, Bebang, akong bahala. Hahanapin ko si Bigbird. Emily, kilala mo ba yung mga batang kumuha ng laruan kahapon? Opo, Ate Iska. Kilala ko po sila. Si Fiona, yung pink yung buhok, pati mga kaibigan niya. Baka sila yung nakakuha kay Bigbird. Mabuti naalala mo pa. Bebang, pupuntahan ko lang si Fiona ha. Tatanungin ko lang kung nakuha niya si Bigbird mo. Sige, Iska. Dito lang ako. Hanapin mo si Bigbird ko ha. Ate Iska, sasama din ako sa'yo sa paghanap kay Bigbird. Tara na, Emily, dun tayo. <laughs> Ang cute-cute naman ng bago kong laruan, si George, tsaka si Pooh. <laughs> Ate Iska, ayun si Fiona ho, naglalaro siya. <laughs> Puntahan natin, Fiona! Fiona! Ano yun, Ate Iska, Ate Emily? May tatanong lang ako sa'yo. May nakuha ka bang nalaruan, kulay blue, mula sa donation ni Emily kahapon? Opo, Ate Iska, meron. Ate Iska, mukhang nahanap natin si Bigbird. Fiona, pwede ba namin makita yung sinasabi mong laruan na kulay blue? Opo, saglit lang kukunin ko. <laughs> Eto siya, ha? Siya po ba yung hinahanap niya? Si Vampire? Nako, hindi yan yung hinahanap namin, Fiona. Yung laro ni Bebang ang hinahanap namin, si Bigbird, yung kulay blue, yung parang bear. Hindi po namin siya nakuha, Ate Iska. Ganun ba? Sige, salamat na lang. Paano na yun, Ate Iska? Wala si Bigbird sa kanila. Panigurado, malulungkot si Ate Bebang. Hanapin kaya natin dun, Emily. Baka naitago lang si Bigbird. Bigbird! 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 Nasaan ka? La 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 la! Ang ganda ng laruan ko, si Maria!
<laughs> Ate Iska, tignan mo si Ate Princess, oh. May laruan din, katulad kay Bigbird. Oo nga, no. Tara, tignan natin. Princess! Panigurado siya si Bigbird. Iska! Emily, may sasabihin ako sa inyo. Tignan nyo ho. May bago akong laruan. Ang ganda. <laughs>
Oh no!
Emily, tama yung sinabi mo. Kamukha ni Bigbird yung laruan ni Princess. Hala, Ate Princess! Ayan yung laruan ni Ate Bebang eh! Si Bigbird! Hindi ito si Bigbird, no? Siya si Maria! Tignan nyo nga, oh! May buhok siya! Ang ganda, si Bigbird wala! Nawawala kasi si Bigbird, Princess! Baka ikaw naman yung kumuha! Ano? Ako na naman yung pinagbibintangan nyo? Wala naman ako kinukuha, ah! Si Bigbird talaga yun, Ate Princess! Hindi mo ba nakikita, Emily? Hindi si Bigbird tong laruan ko! Sa tingin mo, Emily, nagsasabi ba ng totoo si Princess o hindi? Parang nagsisinungaling si Ate Princess, Ate Iska. Maria, Maria! Ang ganda-ganda mo! <laughs> Paano kaya namin malalaman na si Bigbird yung bagong laruan ni Princess? Hindi niyo makuha si Bigbird sa akin. <laughs> Bigbird! <laughs>